Hello guys! Welcome back sa aking channel. Ngayong araw, bibigyan ko kayo ng 6 na dahilan kung bakit hindi para sa'yo ang programming or kung bakit hindi ka pwedeng maging isang programmer. So guys, no, kung ikaw ay isang high school or K12 student at nagbabalak kang mag-enroll ng mga IT courses sa college, so panoorin mo muna tong video na to, no? Para hindi ka magsisi sa huli. Yan. Or kung nasa college ka na at nagbabalak kang mag-shift ng course sa IT, so kailangan panoorin mo muna tong video na to. Alright? Ano ba yung unang dahilan? Ito guys yung number 1. So number 1, tamad kang mag-aral. Yan. So guys, no, kung tamad kang mag-aral, so hindi ka pwedeng maging isang programmer. Kasi guys, no, bilang isang programmer, kailangan masipag kang mag-aral. So marami kang kailangan aralin ng mga programming language, yan. At marami ka rin kailangan aralin ng mga technologies. So dapat araw-araw meron kang inaaral na bago. So yan guys yung trabaho ng isang programmer. Kailangan niyang mag-aral. Kaya napansin nyo guys, sa mga IT, no, walang board exam. Kasi nga, araw-araw may bago sa IT. So, ganun guys sa IT, no? Kailangan masipag kang mag-aral. So, hindi pwede yung tatamad-tamad ka guys, no? At pangalawa guys, ito yung pangalawang dahilan kung bakit hindi ka pwedeng maging isang programmer, no? Number 2, maikli ang iyong pasensya. Yan, kung ikaw yung taong mabilis uminit ang ulo, yan. So, hindi ka pwedeng maging isang programmer. At kung madali ka rin ma-stress, no, sa advice ko, hindi ka or wag mo nang subukang maging isang programmer kasi lalo ka lang mai-stress at lalo lang din iinit ang ulo mo, no? Kasi medyo stressful kasi yung trabaho ng isang programmer, guys. So, yan. Real talk yan, guys, no? So, akala ng iba, no, madali yung ginagawa kasi ng mga programmer. So, mahirap din kasi yung work ng isang programmer. Kaya, maraming na i-stress. So, kung ayaw mo na guys kung ayaw nyo ng stress, yan. So, huwag nyo nang pilitin na maging isang programmer. At pangatlo, no, ito yung pangatlong dahilan kung bakit hindi ka pwedeng maging isang programmer, no. Hindi ka mahilig mag-solve ng mga problem, no. So, kung ikaw yung taong tamad mag-solve ng mga puzzle or crossword puzzle, yan. So, tingin ko hindi ka pwedeng maging isang programmer. Kasi nga, as programmer, dapat mahilig kang mag-solve ng mga problem, no?
At mahilig ka dapat mag-analyze, no, ng mga problem, kung paano sila isosolve. So yan kasi guys yung number 1 na trabaho ng isang programmer. Mag-solve ng mga problem. Yan yung trabaho talaga ng mga programmer. Kailangan natin mag-isip. Yan. Mag-analyze at gumawa ng solution sa mga problema. Yung solution na yun guys, gagawin natin yun sa pamamagitan ng isang program. Yan. Gawa tayo ng program, dapat magaling tayo mag-analyze ng mga problem. Yan. So kung ikaw yung taong tamad mag-solve ng mga problem at walang hilig mag-solve or mag-analyze ng mga bagay-bagay, so yan. So hindi ka pwedeng maging isang programmer. At ito naman guys yung number 4, no? So sa number 4, hindi ka sanay mag-work ng mahabang oras. So kung ikaw yung taong hindi sanay magpuyat, yan. So hindi para sa'yo guys ang pagiging isang programmer. Kasi guys, no, once na nag-work ka as programmer, hindi rin maiiwasan na magpuyat. So hindi naman araw-araw kailangan magpuyat. Pero may mga araw kasi na kailangan mo magpuyat, oh, para matapos yung isang deadline, no. So kailangan mo mag-overtime para matapos yung program na ginagawa mo. So kung ikaw yung tao na hindi sanay mag-overtime or magpuyat, yan. So wag mo nang pasukin ang IT, no? Wag mo nang pasukin yung pagiging isang programmer. Kasi as programmer, kailangan mo ring mag-work ng mahabang oras, yan. Minsan maabot na 10 hours, 12 hours yan, yung work pa. So ganun nga kahaba yung work natin, no? So kung ikaw yung tao na hindi sanay mag-work ng ganung kahaba, so yan. So hindi ka pwedeng maging isang programmer. At panglima guys, no? Ito yung isa pang dahilan kung bakit hindi ka pwedeng maging isang programmer. Ayaw mong mahirapan sa trabaho, yan. Gaya nga ng sabi ko kanina, no, kung maikli ang iyong pasensya, hindi ka pwedeng maging isang programmer. Kasi nga, mahirap yung trabaho ng mga programmer, no? Lalo na kung ikaw yung tao na reklamador, yan. Kung ayaw mong, kung hindi ka sanay na binibigyan ng maraming task or trabaho, yan. So, hindi para sa'yo ang pagiging isang programmer, no? So, mas maganda, huwag mo nang piliin ang trabaho na programmer kung hindi ka sanay na nahihirapan. At yung pang-anim na dahilan kung bakit hindi ka pwede maging isang programmer, ito yung kung ayaw mong kumita ng malaking pera. Kasi guys, no, dahil nga mahirap yung trabaho ng mga programmer, so binabayaran sila ng malaki.
So, kung kontento ka na sa maliit na sweldo, so mas maganda huwag mo nang pasukin yung work na pagiging isang programmer. Yan. Kasi guys, may mga programmer na kumikita ng malaki, no? Nasa 6 digits yung kanilang sweldo monthly, no? So, ganun kalaki yung mga kinikita nila. So, yan yung kagandahan sa work ng mga programmer, no? Kaya nilang kumita ng ganung kalaking halaga, no? Kahit konti pa lang yung experience nila, no? Kahit nasa 2 to 3 years lang. Yung iba kaya nang kumita ng around 6 digits. So yan guys yung 6 na dahilan, no, kung bakit hindi para sa'yo ang pagiging isang programmer. So guys, no, kung tamad kang mag-aral, maikli ang iyong pasensya, hindi ka mahilig mag-solve ng mga problem, hindi ka rin sanay mag-work na mahabang oras, ayaw mo mahirapan sa trabaho, at ayaw mo rin kumita ng malaking pera. So, huwag mo na subukan maging isang programmer. Okay? So yan lang guys, no. Sana nakatulong tong video na to bago kayo mag-enroll ng mga IT courses sa college, no. Sana nakatulong tong video na to para makapag-decide kayo kung mag-aaral ba kayo ng programming o hindi, no? Okay guys, so yan lang. So maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita na lang ulit tayo sa mga next na video ko.